Puntahan natin si Boss Franz, guys. May bibenta naman siya pero doon na tayo sa condo niya.
Ang balita?
May ganito, nakakapag-isip ako ng mas maganda.
Pare, yan yung mga bagay sa'yo, mga kakaiba. Kasi kakaiba ka, kupal ka eh.
Sup guys, another watch, another day. Kalimutan ko yung glasses ko ah. Puntahan natin si Boss Franz, guys. May bibenta naman siya pero doon na tayo sa condo niya. Kakahiya, wala tayong dalang pasalubong. Di bali, tayo naman yung kliyente ngayon eh. May suhol lagi doon kay Boss Franz eh. Brian, kamusta?
Brother.
Ikaw ba magsusundo sa akin?
Oo.
Hindi si Boss Franz?
Naliligo eh.
Maliligo? Asa na siya? Uy, pe-flex pa sa akin yung mga money counter niya. Walang kwenta niya sa money counter ko. Uy!
Ang balita?
Ano pare?
Ligo ako, pre. 3 araw na ako di naliligo eh.
<laughs> Kamusta? Buka! Ang bahala sa'yo.
Wala na nang bibilin sa akin.
Inventaryo? Ano bakit? Huwag mag-alala. Nakalat yung budget para sa'yo pare. Manila Luxury Watches nga pala ulit, guys.
No?
You know, Boss Franz. Ano to?
Hindi, kakabenta lang.
Si H&R? Ito, ano tong mga
Asan na yung deal nyo? Tignan mo muna yung sa kanya. Ano mo gusto mo sa kanya?
Ah, sige, ito muna, pakita ko lang na sa akin. Ito Daytona eh. Looking ko pang Daytona ngayon.
Daytona? Actually, hindi. Two-tone kay Gerald to. Papuntahin natin siya. Asa ba si paring Jay? Hello, Bo.
Tayo tayo dyan.
Saan ka? Ah, okay. Dito na ako kay na Franz eh. Dito kay na Franz. Patay tulo mo. Papigay mo. Papiga mo, Bo. Sige. Eto, magkano?
Ito brother, 9545. 545 yung ano ko dyan.
Bawasan mo naman konti. Hindi kaya 520?
Sige, ano eh, 2018. Hindi kaya, brother.
Yun.
540. Best, best, best.
Eh, kaya mo, best, best, best.
Best, best, best.
525.
540. 540.
530, sige. Tapos may kukuha pa ako iba. Kung ano pang meron ka?
Ito, yung fluted na ganito, tapos pink.
Oh, magkano yun? Anong cost mo doon?
Ito. 640 pa ako dyan eh.
Yun na ito.
Pasa mo.
2008, yes.
Hindi mo kayang babaan pa?
635.
630, sige. Ano lang, konti lang.
Ah, sige, sige. Pero papadala ko na lang.
6.
Okay lang.
Sige, complete naman yan, oh. 2008 complete.
Yes.
Okay, this is a 20, ito, 28 mm.
Ito, ito.
Hindi pa tayo nagda-done deal dito, ah.
Ah, hindi pa, hindi pa. Brother, medyo 530.
530. 530.
Medyo ano eh, 540, brother.
535, done na. Okay na. Ayoko lang na super tight ka.
Ah, sige, sige.
Sige, 535, done deal dito.
Okay, okay. 535.
Diyan, 630.
Dito, 630.
Ano yan?
Okay, done deal na rin.
Ano yan?
Okay, okay. Ito, brother, 540. Done na din. 550 yung inano ko sa inyo dyan eh. Sinend ko sa inyo. Para lang ano, package. Package na.
I-save mo na lang dito, 35.
535.
Sige na.
Sige na.
<laughs> Pero kasali ka dito.
Eh, kasi babawi ako dyan mamaya eh.
540 mo na, brother. Para.
Hindi nga. Hindi mo kaya, 535.
540 para may panginom kami, pero okay na yan. Huwag ka masyadong barat dito. Hulog kita dyan.
Oh, sige, 540.
Okay, 540. Okay, done, done.
Done. When do you need the cash?
Ikaw bahala.
Kung may ganito, nakakapag-isip ako ng mas maganda.
Sa'yo niya, regalo ko na yan sa'yo, pre.
Ayun, oh. Done deal. Di mo nakita mo regalo sa akin. Ilalagay ko yan sa desk ko dun sa lounge. Ano, Boss Franz? Ikaw naman.
Anong gusto mo? Ladies ang gusto mo eh. Ano?
Ladies, how much?
Ay, ang ganda.
Anong year to? Anong year?
2011.
11.
How much?
600.
Wow, value.
Magkano last? Magkano last?
640. Sagad ko dyan. Okay na yan, 640. 700 plus ko binibenta yan eh.
Lamang naman yung 630.
Pero istorya natin to eh.
630.
O, 635. Okay.
630 mo na!
Ayoko, ayoko. Ayoko, ayoko.
Grabe ka naman. Tapos ito, 400 mo.
35. Hindi kaya.
Alam mo yun?
420 ako sagad dyan.
So talaga, 100 yung tubo eh. Hindi talaga babagsak.
Hindi ah, hindi, hindi. Ito, pakita ko pa sa ito eh.
Ito, 5, ano, 520. Isagad mo na kasi, tatlo na nga kukunin ko eh.
Ginagawa mo ano.
Iyan ako gusto ko package eh.
Wait lang, hindi ko talaga kaya to. 635 okay. Kasi bibili ko ng dalawa.
635 plus, ito,
Okay. Ito, 540 lang talaga. Promise 540. 2017 yan. Yan, 420 lang. 400 bili ko dyan eh.
540 plus, swag.
420 lang ako dyan. Wala eh. Bili ko 400 eh. O, 415 okay. Sige, 415. Sagad yun na yan.
415 to. Pero 530, 630 mo dito sa dalawa.
Hindi nga.
Oh, ito.
Nililigaw mo pa ako eh.
Ay, 635 to, di ba?
Okay na to, 635.
O, ito na lang. Okay na ako dito.
Wala nga pa.
Ito na lang. 530 mo na.
540 yan, di ba? 535 na lang. O yan, 415. Okay na.
415, 535, 635.
535, 635. Okay na yan.
635 plus 535 plus 415. Okay, sige. Done, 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 done.
Pwede na.
Ito, anong laman itong isa? May laman pa ba ito na ano? Maganda?
Ay, parang gagamba.
Ganda. 320. Kaya mo to?
Ay, tumawal.
Kompleto to?
Oo naman. Tama mo pa ako dyan eh.
Ang mura mo naman, Boss Franz. <laughs> Kita.
O, ito sagad ko ah. 335.
Ito?
310 ka na bili. 335. Okay na yan. Big.
310. Maniwala. Sige, sige, sige.
Oo, 335. Oh, grabe barat ito.
Alam mo, wala naman akong pake kung magkano yung nakuha.
Hayop.
Ang sa akin, makuha ko dun sa presyo na kaya kong tumubo.
Gusto mo?
Okay na.
Yun yun. Ganun naman lagi. Wala rin naman kami paki dito.
Yeah.
Huwag ka lang barat.
<laughs>
Ito, kunin mo na to. Alam mo, ikaw, wala na akong linis. Ito na lang.
360 nga. 370, sige.
380 nga, ikaw naman eh.
Hindi kaya sa 380 masyado.
O, 375. Bumili ka na ng marami. Okay na yan, 370. 29 din yan. Ano?
Woo!
335. Wala nang gusto?
Wala na. Inubos mo na yung pera ko. O, done deal.
Sige.
Thank you so much. Maraming salamat.
I-vlog mo to. Binili na ito, si Snoopy. Dati hanggang Omega lang to ngayon.
Ayoko kasi pag natripan ko to, baka hindi ko na naman benta to eh.
Pare, yan yung mga bagay sa'yo, mga kakaiba. Kasi kakaiba ka, kupal. <laughs> Yan ang pare relo mo dapat.
Snoopy guys, Snoopy. So bakit ba sobrang interesting ito Snoopy na to? Papakita sa inyo. Ayan oh, may racket oh. Ayan oh, lumalabas na yung racket oh.
Oy.
Nakasakay yata dyan.
Tapos pag in-stop mo yan, stop mo, pindutin mo yung kabila, bababa yan. Oh, wala, di ba?
Di ba kasama si Snoopy dyan, nakasakay?
Andun, malabo lang yung mata mo.
Ando, nasa racket, nasa racket.
Oh.
Ang utang ko sa'yo brother, 1,705,000.
1705.
Ikaw, 3,095,000.
3 million 95. Tapos meron pa ako 1.7.
Kanino? Kay Grant?
Tira.
O, wala ako dun.
Pauna sa utang yung JC.
<laughs> Baon na kami sa utang. Tingnan nyo kasi guys, bagay na bagay sa forma ko. Blue na white.
Ganda, ganda.
800,000 nakuha natin, bebenta natin ng 980. Oh, done deal. Magugas niyo na kamay ha, pinamayan niyo ako, may sakit ako.
Thank you, boss. Thank you, thank you.
Thank you boss ha.
Thank you, may pang-inom na kami.
Yes.
Ingatan mo yung ano ko ha.
Pang-inom na.
<laughs> Thank you.
Thank you boss. Ingat.
Thank you, thank you, thank you.
Maraming salamat.
Ingat, ingat.
Done deal.
Sorry.